Magandang araw, mga bata! Handa na ba kayo sa isang kwentong puno ng pag-asa, tapang at pananampalataya? Ito ang kwento ng isang munting punong mangga na hindi kailanman sumuko kahit maraming pagsubok ang dumating sa kanya. Sa isang malawak at luntiang bukirin, may isang maliit na punong mangga. Hindi siya kasing laki ng mga puno sa paligid, mga punong nara, akasya, santol na mataas at malalakas. Ang mga ito ang palaging napapansin ng lahat. Isang araw, nilapitan siya ng punong akasya na may mapanuyang tinig. "Sino ka ba? Ang liit mo! Parang wala kang halaga sa bukirin na ito." Sumama ang santol at sinabing, "Baka hindi ka rin mamunga. Ano ang silbi mo?" Napailing lang ang munting punong mangga. Naramdaman niya ang kirot ng mga salita nila, ngunit hindi siya sumagot. Sa halip, tahimik siyang tumango at nagdasal sa kanyang puso. Gabi-gabing panalangin. Sa ilalim ng liwanag ng mga bituin, bumulong siya sa hangin, "Panginoon, gamitin mo po ako kahit maliit ako. Huwag mo po akong iwanan. Gusto ko pong makatulong, kahit paano man lang." Habang ang ibang puno ay nagpapakita ng lakas at ganda, siya ay nanalangin ng taimtim at tahimik. Hindi niya makita ang kanyang kinabukasan, pero naniniwala siya na may magandang plano ang Diyos para sa kanya. Dumating ang matinding tag-init isang araw, dumating ang tag-init na hindi inaasahan ng mga punong kahoy. Ang araw ay matindi, ang lupa ay natuyo, at ang hangin ay mainit na parang sinusunog ang buong bukirin. Isa-isa, nagsimulang magkulubot ang mga dahon ng mga malalaking puno. Ang nara, akasya at santol ay nagsimulang mawala ng buhay. Marami ang nalalagas ang mga dahon at parang gusto na nilang sumuko. Ngunit siya'y nanatiling buhay, ngunit ang munting punong mangga? Sa gitna ng lahat ng ito, nanatiling luntian at buhay. Araw-araw, may batang dumadayo at maingat na nagdidilig sa kanya. Hindi lang tubig ang ibinibigay nito, kundi pati pagmamahal at pag-asa. "Magtiyaga lang tayo," sabi ng bata. "May darating na magandang panahon para sa'yo, kaibigan." Habang nilalabanan ng maliit na puno ang init at tigang na panahon, pilit niyang pinananatili ang kanyang lakas sa tulong ng dasal at pag-asa. Isang umaga, habang si bata ay nagdidilig, napansin nila na may lumilitaw na maliliit na bulaklak sa mga sanga ng munting punong mangga. "Wow! Ang ganda!" sabi ng bata ng may halong tuwa. Unti-unti, ang mga bulaklak ay naging maliliit na bunga. Kahit maliit, ang mga manggang iyon ay puno ng tamis at bango. Ngunit hindi pa rin nawawala ang duda sa puso ng ibang puno. "Sigurado ba tayo?" bulong ng isang matandang puno. "Hindi ito kasing laki at lakas namin. Paano kung hindi siya magtagumpay?" Lumipas ang mga araw, dumating ang panahon ng anihan. Dumating ang mga bata sa bukirin na may mga basket sa kamay. "Halina kayo, tikman natin ang mga bunga."
Tawag nila ng masaya. Nagtipon-tipon sila sa ilalim ng munting punong mangga, pumitas at kumain. "Ang tamis!" Sigaw ng isa. "Ang bango!" Sabi ng isa pa. Tuwang-tuwa ang mga bata dahil sa napakagandang regalo ng maliit na puno. Pati ang mga hayop sa paligid ay lumapit upang magpahinga sa lilim nito. Nang makita ito ng punong akasya, naisip niya ang mga salitang sinabi niya noon. "Napakasakit pala ng aking mga sinabi," bulong niya habang papalapit sa munting puno. "Hinihingi ko ang iyong patawad, kaibigan. Mali ako sa paghusga." Ngumiti ang munting punong mangga at sagot niya ay puno ng kabutihan. "Walang anuman. Ang mahalaga ay ang puso. At natutunan nating lahat na mahalaga ang pagtitiwala at pagmamahal." Mula noon, ang munting punong mangga ay hindi na basta maliit na puno lang. Siya ay naging simbolo ng pag-asa at pananampalataya para sa buong bukirin. Mga bata, kahit maliit kayo o nakikita ninyo ang sarili ninyo na hindi gaanong napapansin, tandaan ninyo na kayo ay may malaking halaga. Ang pagtitiyaga, kabutihan, at pananampalataya ang tunay na susi sa tagumpay at biyaya. 1 Samuel 16:7, sapagkat ang tao ay tumitingin sa panlabas na anyo, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Galatia 6:9, huwag tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon ay mag-aani tayo kung hindi tayo susuko. Maraming salamat sa pakikinig, mga bata. Huwag kalimutan na sa bawat pagsubok, sa bawat paghihirap, at sa bawat panalangin, may magandang plano ang Diyos para sa inyo. Manalig, magpakabuti, at maghintay. Darating din ang panahon ng inyong pamumunga. Hanggang sa muli nating pagkikita at kwentuhan, ingat at pagpalain kayo ng Diyos.